Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, Mitsubishi L three hundred tayo guys, uh, F B type. Uh, ito guys, uh, alternator problem to. Uh, kung meron kayong ganito guys na sasakyan, uh, Mitsubishi L three hundred, uh, baka mangyari to sa sasakyan nyo. Ito guys, uh, papakita ko sa inyo. <laughs> Halika, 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 saglit. Bali, ito guys yung driver. Sir, ano bang, ano to? Napansin nyo rito sa sasakyan na dala nyo?
Bigla na lang naglubat yan.
Ah,
Ah, yung busina at saka yung ilaw. Kaya bumaba ako, tinignan ko yung ilaw. Wala na, nag-weak na siya.
ah, wala na talaga.
Oo, kaya
Pero ito sir, hindi talaga umilaw ang battery indicator na ito habang tumatakbo ka. Kumbaga nakaandar ang, nakaandar yung makina, hindi siya nag-warning.
ano, namamatay. Namamatay siya.
Talagang nalobat lang.
Oo, nalubat lang siya bigla.
Ah, yan, yan guys, ang gagawin natin dito, ah, bibigyan natin ng solusyon tong sasakyan na to. Ah, sana guys, sa linya lang ang problema. Kasi kapag alternator ang sira niya na medyo mabigat yung pyesa na to kasi ah, two thousand fourteen model to guys, ah, pataas. So ibig sabihin ang diode niyan, ah, ibang klase, pati yung I C niyan. Ah, hindi natin pwedeng ah, i-convert na ibang I C yan guys. Bali sir, ah, shoutout ka muna sa bossing mo.
Oh, sir, maraming maraming salamat. Ito, medyo ayos na yung ano ko, yung sasakyan ko.
Ah, ah. Ah, ah, pero yan sir, ah, titignan muna natin sir, hindi, wala pang solusyon yan.
Umaandar na kanina pa.
<laughs> Hindi, hindi pa natin nagagawa.
Hindi, ibig ko sabihin, na-testing na.
Ah, ah, ah.
Oo, pag-testing pa lang niya, yung pala, alam na namin ang ano, alam na niya ang gagawin niya.
Alam na natin sira. Ah, ah. Ito kasi guys, ah, hindi muna natin gagawin yung alternator na ito. Siyempre, linya muna tayo.
Oo.
Ah, sir, wala ka na isa shoutout?
Ah, wala na ako isa-shout out dahil, ah, ito, isa-shout out ko na lang dito sa, sa misis ko, hindi masyado nag-ano yun.
Family mo, misis mo. Misis mo. Ah, ah, sige, sige sir. Sir, ikaw sir.
Doon na lang sa anak ko.
Ah, shout out sa Trippy Clothing.
Shoutout ka. Ah.
Ayun, lang po. Pati sa family ko.
Ah, uh, kami, may girlfriend ka na sir? O ano?
Ah, wala po.
<laughs> Ang ganda lalaki pero walang girlfriend.
<laughs>
<laughs> Yan sir. Ah. Bali guys, ah, ito ah, Hyundai Getz to sir.
Ano po?
Hyundai Getz to o i ten?
Iyon po, yun iyon po.
Ah, Hyundai Eon na. Ito guys, ah, ang problema nito starter motor. Ngayon ang ginawa ko para makatipid si sir, ah, nirepair na lang namin yan. Yan, binuksan ko tapos nirepair ko yung loob niya. Yan. Bali sir, ah, mamaya natin matetesting yan.
Okay po.
Ah, sir, wala ka na ibang shoutout?
Ah, wala na po.
<laughs> Sige sir, salamat. Rek, halika, rek. Bali guys, ang ginawa ko rito, ah, kasi tota-, totally lobat na. Kaya ang ginawa ko, ah, chinarge ko. Yan, ang ah, battery charger, tong ah, battery. Ngayon na, ito guys, tinesting ko, ah, talagang hindi na kumakarga. Yan, ito guys, ah, baka mangyari ito sa sasakyan nyo. Ah, ah, kabit muna natin guys yung battery.
Yan. Ito guys, uh, mayroon siyang uh, battery indicator. Yan. Pag ganyan guys, ibig sabihin na uh, buo yung I C o may, may indicator siya. Ngayon, ang mangyayari naman dyan, dapat uh, pag in-start yan, uh, dapat mamamatay ang battery indicator. Yan, start natin guys. Ah, neutral. Yan guys, kitang-kita naman, uh, namatay yung battery indicator. So, ibig sabihin na uh, pag ganyan na, uh, isi-check muna natin guys yung uh, charging niya. Kapag bagsak ang karga yan guys, uh, doon tayo pupunta sa main line. Yan, ganun lang guys gagawin nyo. Kapag namatay yung battery indicator, uh, titingnan nyo yung main line niya guys. Yan, testing natin. Yan guys, uh, nasa malapit na magdoso, ibig sabihin guys, wala na talaga. Wala, wala na siyang uh, binibigay na karga. Pero ito guys, namamatay yung battery indicator. Ito guys, ganito lang to, uh, step by step lang ang inaano ko sa inyo. Uh, pag ganyan guys na namamatay yung battery indicator, uh, i-check nyo yung main line ng alternator. Minsan kasi guys, sunog yan. Tapos ito guys, uh, yun yan, kanina, uh, pagdating pa lang ni sir, sinilip ko kaagad to. Kasi ang gusto ni sir, uh, ibaba na namin yung alternator. Uh, sabi ko, uh, check muna namin yung linya. Yan. Ganito guys, uh, nakita ko yung uh, main line niya. Yan, sunog guys. Yan. Yan, nag-umido na. Yan, kitang-kita naman guys. Kaya wala nang ibibigay na output ang alternator. Kahit namamatay yung battery indicator, uh, hindi na siya maglalabas ng supply kasi nga, yan, makrosion ng linya. Ito guys, uh, kitang-kita naman. Yan. Bali, kanina guys, uh, sinilip ko na to. Kaya sabi ko sa driver, uh, wag nating ibababa yung alternator. Yan, check muna natin yung linya kasi yan. Kitang-kita naman guys, sunog. Yan, di bali guys, ang gagawin ko rito, ah, tatanggalin ko to. Yan, tatanggalin namin. Tapos ito, iingatan namin yan guys kasi minsan napuputol yan kasi ma, maano na, makalawang na. Tapos ilalabas namin yung mga wire, ah, iaakit namin doon. Papalitan namin ng ah, five sixteen terminal. Asan, Rick? Bali guys, ah, nagpabili na ako ng five sixteen terminal. Yan, ito guys ang ginagamit ko na terminal dyan, ah, makapal. Huwag kayo maglalagay guys ng ano, manipis na terminal o yung five sixteen terminal kasi mapuputol yan. Kailangan guys sa makapal. Yan. Bali guys, ang gagawin ko rito, ah, kakalasin ko yung mga wire na yon, tapos papalitan namin ito. Tapos ah, sana doon lang ang sira para hindi na gumastos sa malaki may-ari. Yan guys, papakita ko na lang mamaya guys pag nagawa na namin. Bali ito guys, ah, nakalas na natin yung ah, main line. Yan, ito guys ang problema niya, ah, nasunog. Yan. Kaya ang ginawa ko guys, ah, medyo nahirapan ako magtanggal dun sa main line ng alternator. Ah, kaya ang ginawa ko guys, ah, tinating disc ko.
Yan, tinabas ko ng cutting disc kasi uh, kapag pinersa natin, uh, baka maputol yung yung tornilyo ng ano pa, sa, para sa main line. Yan. Bale ito guys, uh, kinating disc ko. Yan. Kinalawang na kasi guys. Ito guys, pakita ko sa inyo. Narito guys ang ginamit ko, uh, cutting disc. Tapos binabarang ko ng uh, brake fluid. Yan, ito guys, uh, brake fluid yan. Yan, ito guys. Yan, tinanggal ko yung uh, tornilyo. Yan. Bale ito guys yung ano, yung ano niya. Uh, grinder ko, kinating disc ko. Uh, kasi kapag pinersa yan at niluwagan natin ng naputol to, itong ano na to, uh, tornilyo na to, uh, ang mangyayari niyan guys, uh, magbababa tayo ng alternator. Yan, ito kasi guys ang alternator niya, medyo may langis na rin. Pero susubukan ko muna guys na yun nga sa main line na sana kumarga siya ng maayos. Yan, uh, tatanungin ko na lang din yung may-ari nito kung ipapalinis na rin. Pero kailangan guys, uh, matesting muna namin kung buo yung alternator. Yan, ito guys, kitang-kita naman. Yan, ito guys ang ginamit ko, cutting disc. Bali, ang gagawin ko rito guys, uh, yan, papalitan ko ng uh, number eight na wire. Yan, puputulin ko to. Tapos, hihinang ko to. Yan. Kasi ito guys, wala na to. Uh, makrosyo na rin to. Malamang to guys, ah, hindi rin nakahinang to. Yan. Tapos ito guys, yung wire niya, yung sa may socket ng alternator, aayusin ko na rin yan. Hihinang ko na rin yan guys. Yan, pati itong uh, sa oil sending unit. Yan. Ito guys, ang ginagamit kong panghinang, yung heater plug. Yan. Dito yan guys nakukuha sa yan, sa heater plug. Yan, sa may makina. Yan. Diesel engine guys. Yan, ito guys yung ano na to, apat na to. Yan ang ginagamit. Ang heater plug. Yan guys, ang gagawin ko rito, uh, gagawin ko muna to. Uh, papalitan ko to. Tapos uh, papalitan ko ng wire. Yan, ito guys, kailangan guys nakahinang. Kaya nakahinang yan. Tapos ito guys, iayos ko na to. Papakita ko lang guys sa inyo mamaya pagte-testingin na namin yung ano, uh, alternator.
A few moments later.
So ito guys, uh, okay na. Uh, na naikabit na natin yung uh, main line. Yan guys, uh, naiporma na natin. Tapos ito guys, uh, bagong tornilyo na ang nilagay natin. Yan, yung original na tornilyo guys, yung mga nabibili sa mga bolt and nuts yan. Original yan guys. Yan. Tapos guys, uh, ito, uh, ito na, naikabit na natin yung main line, yung socket. Yan, naiporma na natin pati itong uh, sa langis. Yan. Tapos ito guys, ang ginawa ko, uh, nagdagdag ako ng additional na main line. Yan, para mas malakas ang pasok ng kuryente sa may battery. Bali, dalawa na yan guys. Yan. Tapos ito guys, ah, ilalayo nyo sa uh, ano, kable ng handbrake. Yan, ilalayo nyo kasi minsan na nakakaskas yan, kaya minsan nasusunog ang main line ng alternator. Yan. Kailangan guys nakalayo yan dyan. Yan.
Ito guys, ah, nagdagdag ako ng additional na main line kasi nga ito nakita kong sunog guys. Meron pa ako isang nakitang sunog. Yan. Bali dito yan guys. Sa may socket, sa may harness. Yan, pinutol ko na guys, ito na. Diniretso ko na. Yan, pinutol ko na siya. Diretso ron. Kasi may dugtong siya simula rito, tapos meron dugtong dito sa may socket. Kaya inalis ko na guys. Yan. Yan, masyadong makrosion. Kaya ang ginawa ko, uh, malamang nag-init ang linya niyan. Kaya ito guys, naglagay ako ng isa pang uh, number eight na wire. Diretso ron guys sa may battery. Yan, ito guys yung uh, in additional ko. Para mas maganda yung pasok ng kuryente. Bali ito guys, ah, hindi na ako naglalagay ng ano niya, ng fuse. Yan, kasi uh, direct na rin naman ang ano niya, main line niya. Naka-direct na rin. Kumbaga sa ano, may mga hinang na siya, tanggal na rin siya sa may socket. Kaya diniretso ko na rin guys. Yan. Hindi naman hindi naman ano yan guys, uh, komplikado. Yan guys, ang gagawin natin dito, uh, tetesting na natin. Rek, kabit mo yung battery. Sir, ito sir, oh. Isa pa sa nakita ko. Yan, sunog.
Ah, yun.
Yan, uh, in-splice lang nila tapos hindi hininang.
Yun na nga eh.
Oh, dapat hinihinang yan. Kabit mo yan, voltmeter. Negative. Ito guys, uh, kapag gagawa kayo ng linya ng alternator, o kunyari ang gagawin nyo starter o alternator, uh, kailangan tanggalin nyo yung negative para sa safe lang. Yan, kasi kapag dumikit yung yabi nyo uh, sa may bakal o sa parte na may bakal, uh, puputok yan guys. Puputok yung uh, ano, uh, fusible link, kung may fusible link yung mga ganito, puputok yan. Magiging dahilan yan guys na pagka-lobat ng battery. Para sa safe lang guys. Yan guys, uh, start natin. Yan. Ah, sir, oh, fourteen. Ayos mo rin ano. Yan guys, kitang-kita naman, fourteen. Yan. Yan, load natin. Headlight. Aircon. Ah, sir. Yan guys, naka-headlight yan. Yan, oh. Ah. Yan. fourteen guys. Tapos ito guys, na naka-aircon. Naka-switch ng aircon.
Ah, sir, okay na. Ah, bali guys, ah, ito ah, ang problema lang guys ng alternator, ah, yung linya. Kaya ito guys, ah, hindi gumastos ng malaki yung may-ari. Kaya problem solved ulit tayo guys. Ah, kailangan kasi guys, ah, titin-, i-check muna natin lahat ng linya. Huwag muna natin gagawin yung alternator. Tulad nito guys, linya lang naging problema. Kaya yan guys, ah, kitang-kita naman guys, ah, sunog yung mga main line niya. Yan, bali ito guys yung may, ah, driver. Bali, kanino, kanino to sir? Yung sasakyan na to? Ah, sa inyo yan sir. Ah, sige. Bali guys, ito pala yung may-ari. Ah, ah sir, okay na sir. <laughs>
Maraming maraming salamat, Bert.
Salamat po sir. Ingat po sa pag-uwi. Ah.
Kaya ako hindi nagpapagawa sa iba dahil wala, nadala na ako.
<laughs>
Kaya dito lang ako, kaya hindi nagpapagawa.
Nadala na. <laughs> Bali sir, pang ilang gawa ko na sa sasakyan nyo?
Ah, pangalawa pa lang.
Pangalawa pa lang, pero yun.
Hindi, kasi nadala na nga ako. Kaya yung nagrekomenda sa akin dito, ah, yung kaibigan ko rin. Kaya, ayun, dinala ko na rito.
Ah.
Hindi na ako nagpapalit simula noon hanggang ngayon.
<laughs> Ah, yeah, sir, maraming salamat.
Ginawa niya dati, walang kapro-problema yun.
Ah.
Kaya lang, dito iba naman yung problema nito ngayon.
Yung una kong ginawa. Ah, sir, maraming salamat po.
Okay, okay.
Ah, God bless po. Ingat po sa pag-uwi.
Sige, sige, guys.
<laughs> So yun guys, ah, sana may natutunan kayo sa share kong bagong video.
Okay, guys.
Kaya lang guys, ang gagawin nyo, ah, huwag nyo muna ipapagawa yung alternator, huwag nyo muna ipapababa. Ah, check nyo muna guys yung mga linya kasi minsan sa, sa linya lang ang nagiging problema. And guys, ah, maraming salamat.